Vengeance is mine. Sabi ng Panginoon, ang paghiganti ay akin. Sino ang paghigantian ng Diyos? Samantalang sinasabi natin, mabait ang Diyos, di ba? Maghiganti, wag maghiganti. Pero sinasabi ng Panginoon, akin ang paghiganti. Kanino? Sa mga taong ayaw sumunod sa kanyang utos, sa mga taong pinaghihintay ang Diyos hanggang ngayon. Sa mga taong nilalabag ang kanyang mga salita. Ano po? See? Kaya sabi niya, ang paghiganti ay sa Diyos. Hindi tayo magiganti. Bawal sa atin yun dahil ang Diyos lang ang may karapatan magiganti. Ano po? Sabi nga niya kasi ang paghiganti ng Diyos, ang galit ng Diyos ay matuwid at banal. Tayo mga tao, hindi. Kaya sabi niya, dearly beloved, avenge not yourself. Utos siya na huwag niyong ipaghiganti ang inyong mga sarili, but rather give place unto wrath. For it is written, vengeance is mine. Hayaan mo na lang ang galit ng Diyos. Sapagkat sabi ng Panginoon Diyos, akin ang paghiganti. I will repay. Na pagbabayarin ko sila. Ano po, kaya kapatid, huwag mo nang hintayin pa na pagbayarin ka ni God. Habang ikaw po ay may pag-asa, halika, lagi ko sinasabi sa inyo. Okay? No? Kung minsan kasi pag tayo gumaganti, parang pinipili mo, eh, Diyos ka eh. No, we don't have any right to maghiganti. No po? Although magalit ka, sabi nga, pero huwag kang magkakasala, pero huwag kang maghiganti. Diyos na ang bahala magiganti sa iyo dyan. Kaya po, habaan natin ang pasensya natin, mga kapatid. We need to have this fruit of the Holy Spirit in our life in order for each one of us to have patience, long-suffering dito po sa buhay nito. If someone na may ginagawang masama sa'yo, huwag kang magiganti. Magdasal ka lang. Let God magiganti para sa'yo. No? Vengeance